Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang lupa, hanggang maulong ang luha, hanggang mahulog ang tala.
So nandito kami ngayon sa ORAGON Pares Overload in Gothong, Batangas. Gutom kasi kami, <laughs> kakalangoy. Kaya huminto kami dito. Tinry namin. Sarap. Malalaman mo naman masarap eh, kung walang matitira doon sa pinggan. Di ba? Kahit pasabaw na lang. Kaya lang napaanghang yung timpla namin ni Mrs. So yung timpla nila dito, masarap yung timpla nila. Malapot, maraming bawang, sibuyas, kaso kakonti yung laman. Kasi siguro dahil baka, 50 pesos, kung dadamihan mo nga naman laman, baka wala na silang kita. Pero masarap. Sakto na, para pantawid gutom. Baka kasi matraffic kami, kaya kumain kami. Ha? Tayo? Yung order ko pala, kasi yung regular na pares lang, kay Mrs. Overload. Sa overload, may kasama siyang itlog, tsaka chicharong bulaklak. Tapos, <clears throat> imbis na soft drinks, order kami ng fresh buko. Sarap. Maubos ko na. <laughs> Ngayon ko lang napansin. Tinanong ko kung ano yung puti na yan. Taba pala yan. So, alam mo na, exercise pag uwi. <laughs> So, naubos na namin. <laughs> Ubos yung kanin ni Mrs. Ubos din yung kanin ko. Ubos yung pares ko kay Mrs. May natirang sabaw. Ha? Busog ka ba? Kung galing kayo ng Balite Falls, so daan lang kayo dito sa ORAGON Pares Overload ng Gothong, Batangas. Okay na, busog na. Tara, biyahe na ulit tayo. Pwede nang sumugod sa traffic. From Silang Cavite, uwi na tayo ng Cabuyao, Laguna.